Hello guys, so ngayon ay tuturuan ko kayo mag-edit, kung paano mag-edit ng mga video kung nasa X recorder kayo nagre-record. Okay, let's go. Ayan. Wait, di siya napindot. Ayan. Ayan, ika-crop mo siya. Kung gusto siyang makrop, ayan.
Ah, wala na.
Ganyan siya.
Umalis.
Charis. <laughs> Oh my gosh. Ayan, okay na yan. Check mo siya. Tapos, pakinggan mo siya hanggang dito sa dulo. Ayan.
Malamang kasi ang dami-dami. Ang dami pang gamit na bilihin.
Kakotse na nga lang kami.
Insakto! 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 Insakto alas 9 dumaan ka, tatanungin Insakto alas 9 pag dumaan ka, kasi tatanungin yung uniform kung papalitan.
Okay guys, skip ko na lang dito. Tapos tatawagin ko siya. Ayan. Ayan. Ate, tara, tara, tara.
Sandali!
Uy! Okay, punta tayo sa ano, tapos, hindi! Oops.
Sino ba ang bumili doon? Di ba kayo?
Okay, crop na natin siya guys.
O mapalitan nyo pa kaya yon? <laughs>
Ayan, tapos, ano kasi siya makrop?
Itatanong nga natin kung papalitan eh pag ano, bukas na umaga. Dadalhin ko nga eh.
Oh, okay. Okay na yan guys. Ayan, ganyan siya.
Mangungupas din yun, baliw. Si Jake naman kasi, nagagalit na yung kapatid ko, wala na, lumayas na, naiinis na, yun, umiyak na yun.
Ilalike ko na lang siya guys. Okay, speed ko na lang siya guys, yung video ko. Sana mapanood nyo guys. Ano, speed ko siya.
Nandiyan, wala na.
Okay na. Tapos, ayan, sticker.
Oh, wala ba no? Nabuisit na. Oo, sabi kasi Chin, papalitan yung uniform. Ay, kulay.
Di huwag niyo pag-aralin si Jake, nabubusot pa rin yung pamilya niya doon.
Hindi. Si ano? Si ako, nabubuisit ako kay Jake. Lagi na lang nakapatong yung paa niya.
Elsa House guys.
Kakainis, kanina pa ako nagbubisit sa kanya.
Elsa House.
Nakita niya may ginagawa ko. Ilalab ko yung pagmumukha mo eh.
Yan guys. Tas, etong sticker.
Nakita niya, tinitingnan ko yung in-order ko kung ano na, kung kailan na dadating to. Sige, maka-million views lang, magkapera lang, tingnan mo. Ulo. Ay, tingnan mo, ang dami nga. 1.7 million, oh. Wala pa naman itong ano, kung ano yun. Sabi kasi nila, pag umabot daw ng mahigit isang milyon, malaking pera daw to.
Ayan, let's pakinggan.
Kaya pala madaming nagaganito. Ako nga din. <laughs> Tingnan mo siya, Jake. Oh. Oh.
Wait lang guys, yung speed niya sobrang speed.
Maane? Titingnan ko lang yung ano ko, yung Shopee ko. Titingnan ko lang kung kailan ang delivery niya.
Ayaw niya matanggal. Ayan, okay na to.
Titingnan ko lang kung kailan yung delivery ko. Titingnan ko. Titingnan ko itong melasma kung epektibo ba. Pag hindi, last na to, last na, last, last, last.
Hindi ko alam, basta sabi nila, let's try, let's go.
Titingnan ko kung epektibo ba to. Sige, tara, kain na tayo. Jack, pinakialaman mo na naman yung kapatid mo, nananahimik yan dyan, ah. Sige, tara, kain na tayo. Ay, sandali lang. Natatay ako eh. Sandali lang. Chinarge ko to. Pinakialaman na naman dito ni.
Sabi nila, may Elsa house.
Sandali lang. Natatay pa ako. Huwag kang lalabas, Jake. Sige, madilim dito, loko.
Sabi nila, may Elsa house daw.
Huwag lumabas.
Hindi ko alam, basta sabi nila, let's try, let's go. Hindi na lang natin. Okay, select ko. Yan, ganyan siya mag-edit guys. Tapos yung volume niya, isagad mo ganyan. Tapos yan. Ayan, okay. Tapos pag pinakinggan nyo siya, okay, malakas. So, ayan. Gagawin naman natin next is i-rotate mo siya. Charis! Ganyan ba siya? Wait. Ayan, ito siya. Ganyan siya. Diba ganyan siya kanina, guys? Ganyan na lang. Ano tong ratio? Story. No. Feeling ko ito. Cover. No, feeling ko itong post. Ito. No. Post ito. No, no, no. Mas lalong no. Feeling ko ito. Ito siyang post. Katulad lang sila. Ayan, okay na. Tapos, lagyan mo siya ng sticker kung gusto mo siyang lagyan. Ako kasi, ilagyan ko. Pero sa house siya. Wait, mali pala. Tapos maglagay kayo ng ano. Kung may gusto kayo, i-plus, pindutin niyo yung plus. Elsa house. Tapos, ay, alam ko na guys. Kunyari.
Dito siya banda. Tapos, punta kayo sa sticker. Tapos, sticker. Tapos, pindutin nyo to. Tapos, gallery. Ayan. Tapos, pindot kayo dito. You pretty little baby. Yeah. I didn't know that. Feeling ko nandito yun. Wala, wala dito yung video to. Wait lang. Oh my gosh. Yung mga ano, capybara? Saan? Wala dito. Wala, wala talaga. Okay, wala siya guys. Kaya dito na lang. Ito na lang. Ito na lang. Ito na lang. Wala kasi. Ayan.
Sabi nila, may Elsa house daw. Hindi ko alam, basta sabi nila, let's try, let's go.
Ayan. Diba kanina ko lang yun? Doon punta tayo. Ay! <laughs> Ah, ang dami pala. Ang dami oh. Bye. Bye.
Okay, dito na kayo.
Ay, be! Meow!
Dito na kayo. Patay na kayo.
Babu.
Mama na ako, ah. Mama na ako, ah. Mama na ako.
Yan guys. So, ayan. Ito nagtatapos yung video guys. So, bye-bye.